Hi guys! So nagbili po ako ng ampao guys. Ayan. Ampao. Para lalagyan ko po siya ng tawag nito. Lalagyan ko siya ng
Tag twenty pesos.
Po guys. Wala. Ang hirap kasi makahanap ng ano guys, ng twenties na papel. May mga twenties na papel pero luma. So ito na lang ginawa ko. Ito na lang yung ginawa ko na coins na lang. So ito guys, ipamigay ko to sa mga bata. Ito. So, lagi naman ako nagbibigay nito tuwing Pasko. Pero ngayon lang ako nag-videos. Ngayon lang ako nagbibideo. Kasi ngayon lang din ako. May time kasi ako mag-video. So ito guys, twenty-five pesos kasi, kasi December twenty-five, ipamigay, ipamigay ito sa mga bata. Pero ipapadala ko to sa kapatid ko doon sa Pasay. Kay maraming mga bata doon sa Pasay. Di ba yung nasa Baclaran? Tapos, yung ano, pag gumala sila, pamigay niya doon sa mga bata. Pero ang mamigay po yung pamangkin ko. Siya yung mamigay kasi mga bata naman pamigyan niya. So ito guys, so lalagyan na natin dito. Ayan. Tag, tag, tag twenty pesos lang. Ayan. Kasi, mga bata lang naman bibigyan ko eh. Ayan. twenty-five, ano yan? twenty-five. Saan na yan? Hindi mabuksan. Para, agoy, dumikit oh. Uy, tanggal. Sayang. Ito na lang. Nakadikit. Ayan. Last year, ang pinapamigay ko ng mga bata, tig twenties din, pero papel yun na mga bago. Eh, ito na lang ginawa ko ng paraan. Coins na lang. Na tig twenties.
Kasi, para naman matuwa yung mga bata. <laughs> Yung mga bata ba? Kasi dati, pag Pasko, pag nagala nga kami sa Baclaran, maraming bata nanghihingi nga. Kaya itong ginagawa ko. Pero ang nagbibigay, ang mga nagbibigay nito ay pamangkin ko na bata. Siya inuutosan ko magbigay nito. Kasi dati siya rin nagbigay eh. Kasi mga bata lang din naman ang bibigyan. Siya na. Kasi natutuwa agad ako guys pag nakakabigay ako ng mga bata. Kasi dati, nung Pasko, natutuwa din kami pag may nagbigay sa amin. Kaya, kaya nung bata pa ako, nangarap ako na pag ako magkaroon ng trabaho at magkapera, ganitong gagawin ko itong Pasko. So, ayan, nagawa ko na siya guys. So, ayan. Tuwang-tuwa nito ang mga bata guys. Sa tig five pesos, tag tag twenty pesos na coins. So, ayan guys, thank you for watching guys. God bless all and Merry Christmas.